Pagsha-shopping ngayong Kapaskuhan, mabuti bilang ehersisyo, ayon sa pag-aaral. Ngayong uso na naman ang Christmas sale sa mga malls at iba pang mga promo sa mga stores, paniguradong masikip na naman at matao na naman sa mga kalsada. Ngunit alam nyo bang ayon sa pag-aaral, maganda pala sa ating kalusugan at nakabubuti bilang ehersisyo ang pagsha-shopping. Sa isang pag-aaral mula sa University of Michigan, sinasabing hindi na pala natin kailangan mag-gym dahil ang tinatawag na retail therapy ay itinuturing na ngayong exercise. Lumabas sa pag-aaral na ang average human, especially woman, ay naglalakad ng 154 miles kada taon sa paghahanap lamang ng bargain o sa pagsha-shopping, ay umaabot sa 48,000 calories ang nasusunog natin kada taon. Bukod dito, kadalasan naman para sa mga kalalakihan, ang pagbubuhat ng mga mabibigat na pinamili habang naglalakad ay katumbas na rin ng hiking o weightlifting sa gym. Aabot naman sa 385 calories ang nababawas ng mga taong naglalakad ng 2.6 miles tuwing nagsha-shopping. Katumbas nito ang 2.5 na oras na pag-iikot sa malls o department stores. Ayon naman kay Ruth Attridge, spokesman ng Debenhams Department Store, ang pagsha-shopping ay maituturing na itong exercise at malaki rin ang tulong nito sa ating emotion stability dahil nakatulong itong makabawas ng stress.